Sa pagkagulat. Hindi ko akalain na magagawang saktan ni Drake ng ganito ang pinsan ko. Nangako siya sa pamilya namin na aalagaan niya si Jen. Hindi ko akalain na magdurusa ng ganito si Jen sa mga kamay niya. Ang walang hiyang iyon. Ang kapal ng mukha niyan para lokohin ang pinsan ko. Ang kapal ng mukha niya para saktan ng ganito si Jen. Hindi ito deserve ni Jen. Hindi siya dating ganito. Sa aming tatlong magkakaibigan ni Veronica, siya ang pinakamatapang. Siya ang pinaka-palaban. Nabuntis lang talaga ito ni Drake, kaya siya napilitan magpakasal sa lalaking iyon. Pero bakit ganito? Bakit nagawang saktan ni Drake ang pinsan ko? Nanakunan ako dahil sa sobrang stress. Nagalit siya at lalo siyang nakipagtikisan sa akin. Ang balita ko, nagsasama na sila ni Jasmine. Ayaw na sa akin ng asawa ko, Charote. Ayaw niya na, umiiyak na muling wika nito. Hindi na ako nakapagpigil pa. Kaagad ko na itong niyakap. Sa pagkakataon na ito, alam kong ako lang ang karamay nito. Ako pa lang ang nakakaalam sa sitwasyon niya. Hindi ko akalain na makikita ko ito sa ganitong sitwasyon. Hindi ko akalain na darating sa ganitong punto si Jen. Namatay ang anak ko dahil masyado akong nagpaapekto sa mga nangyayari. Hindi ko siya naalagaan. Kung hindi lang sana ako naging tanga sa kakabuntot sa ama niya, hindi sana siya nawala sa akin. Malapit ko na sana siyang maipanganak, malapit ko na sana siyang masilayan. Lalong lumakas ang iyak nito habang sinasabi ang katagang iyon. Ramdam ko ang sakit ng kalooban ni Jen. Gusto kong sumigaw sa galit. Gusto kong hanapin si Drake para pagsasampalin. Pero alam ko kung saan ako lulugar. Hindi pwede dahil away mag-asawa ito. Akala ko talaga maayos ang pagsasama nila. Ngayon ko lang napatunayan na kahit gaano pa kaayos ang pagsasama ng mag-asawa, posibleng darating din pala sa ganitong sitwasyon ang lahat. Magkakaroon din pala talaga ng lamat ang lahat. Dapat ko bang i-ready ang sarili ko? Paano kung mangyari din sa akin ang ganitong bagay? Kaya ko bang tanggapin? Mukhang suko na si Jen. Mukhang hindi niya na kaya. Sa bagay, kung masyadong masakit na, wala ka naman talagang magagawa kundi ang sumuko. Hayaan na lang ang lahat at pilitin na muling mabuo ang sariling pagkatao. Pakiramdam ko, wala nang halaga sa akin ang lahat. Kung hindi nga lang sa panganay naming anak ni Drake, baka matagal ko nang kinitil ang sarili kong buhay, muling wika nito na lalong nagpabigat ng kalooban ko. Unti-unti akong kumalas sa pagkakayakap dito at tinitigan ito sa mga mata.
No. Huwag mong gawin iyan. Jen, matapang ka. Nandito kami na pamilya mo. Hindi mo kailangan maglihim. Hindi mo kailangang sarilinin ang problema mo. Maiintindihan ka ng lahat, sagot ko naman sa kanya. Muli ko itong tinitigan. Hindi ako makapaniwala. Parang tumanda si Jen ng ilang taon kumpara sa edad niya. Kung gaano ka blooming si Veronica, siyang ka miserable naman ni Jen. Swertehan lang siguro talaga ang pag-aasawa. At isa si Jen ang isa sa mga hindi pinalad. Charlotte, ano ang gagawin ko? Halos isang buwan nang hindi umuwi si Drake sa bahay namin. Hindi ko na kaya ang magtagal doon. Pakiramdam ko, mababaliw ako sa sobrang sama ng loob na nararamdaman ko. Hindi ko na kaya. Hindi na. Masakit isipin na nasa kandungan siya ng ibang babae habang naghihirap ang kalooban ko, muling wika nito. Kaagad akong umiling. Kahit parang gusto kong magpahinga ngayon dahil masama din ang pakiramdam ko, wala akong choice kundi tulungan ito. Pinsan ko si Jen at hindi kayang dalhin ng konsensya ko na makita ito sa ganitong sitwasyon. Nasa Carissa Villarama Beach Resort sila Grandmama Carissa at Grandpapa Gabriel. Pwede ka naming dalhin ni Pinot doon. Kasama si Baby, of course. Kailangan mong sabihin sa kanila ang sitwasyon mo. Sila lang ang mas makakatulong sa iyo, Jen, sagot ko naman. Biglang gumuhit ang pag-aalangan sa mukha nito sabay iling. Hindi ko kaya. Natatakot ako, sagot nito. Bakit naman? Jen, mabait sila. Kayang-kaya ka nilang ipagtanggol laban sa Drake na iyon, sagot ko naman. Iyan din ang inaalala ko. Kahit gaano pa kasama ang ginawa ni Drake sa akin, hindi ko kayang makita itong mapahamak. Ibang klase magalit si Grandpa. Alam kong igaganti niya ako kapag malaman niya ang panloloko na ginawa ni Drake sa akin. Baka ipapatay niya ang asawa ko, Charlotte, sagot nito. Parang gusto ko naman itong kutusan. Niloko na nga siya lahat-lahat ni Drake, kaligtasan pa rin ng animal na iyon ang kanyang inaalala. Huwag ka namang ganyan. Mabait si Grandpa. Hindi siya mamamatay tao gaya ng iniisip mo, sagot ko. Kaagad naman itong napayuko. Sapol yata sa sinabi ko. Tutulungan mo ako, parang bata nitong tanong. Kaagad naman akong tumango. Tutulungan ka namin ni Pinot. Pwede ka namin dalhin sa resort ngayon din, ito na ang pagkakataon mo para iiwan ang walang kwenta mong asawa. Ayusin mo ang sarili mo, Jen. Sa nangyayari sa iyo ngayon, alam mong walang ibang higit na masasaktan kundi ang mommy mo. Si Tita Arabella.
Pagkatapos ng madamdamin na pag-uusap, sinamahan ko si Jen sa kanyang doktor para sa kanyang check-up. Hanggang ngayon, hindi ko lubos maisip na mauwi sa ganitong sitwasyon ang buhay mag-asawa nila ni Drake. Ang akala ko talaga, nagmamahalan sila, pero nagkamali ako. Kayo po ba ang kamag-anak ng pasyente? Nagulat pa ako nang bigla akong lapitan ng doktor. Inaasikaso ng isang nurse si Jen, kaya naman malaya kaming makakapag-usap. Pabor sa akin iyon para malaman ko din ang totoong kalagayan ng pinsan ko. Balak ko din tawagan mamaya si Tita Arabella para malaman din nila ang kalagayan ng kanilang anak. Sila ang higit na kailangan ni Jen ngayon. Nagsasuffer ng postpartum depression ang pasyente. May mga pinapakita siyang sign na hindi maganda. May mga pagkakataon din na nababanggit niya sa akin na gusto niya nang tapusin ang paghihirap niya. Nag-aalala ako sa posibleng gawin ni Everif Jen Santillan Davis. Kailangan niya ng palaging may nakakausap at mapaglilibangan para maibsan ng kahit kaunti ang paghihirap ng kanyang kalooban. Wika nito na lalong nagpagulo sa sistema ko. Hindi ko akalain na ganito na pala kalala ang pinsan ko. Wala man lang kaming kamalamalay sa paghihirap niya sa kamay ni Drake. Bakit ba siya naglihim? For sure hindi din ito alam nila Tita Arabella at Tito Court. Hindi nila alam kung ano ang sitwasyon ng unika iha nila ngayon. Sa bagay, masyado nga pala silang busy. Hindi marahil din nila naisip na posible palang maging demonyo si Drake at saktan si Jen hindi man physically, pero emotionally at mentally. Ano po ang maipapayo niyo, Dos? May problema siya sa asawa niya kaya siya nagkakaganyan. Dagdagan pa ng pagkalaglag ng kanyang second baby, sagot ko. Kailangan ng matinding monitoring sa kanya. Iwasan na iwan siyang mag-isa. May posibilidad na tuluyan niyang saktan ang sarili niya. Hindi sapat ang mga synthetic na gamot na nireseta ko para mapawi ang sakit na nararamdaman ng sugatan niyang puso, sagot nito. Hindi ko na namalayan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Muli akong napasulyap kay Jen. Awang-awa ako sa nakikitang sitwasyon niya ngayon. Katulad na napansin ko kanina nang magkasulubong kami, tulala na naman ito at parang wala sa sarili. Naging responsive lang siya habang nag-uusap kami kanina. Pero alam kong pinipilit niya lang ang sarili niya para maging okay sa paningin ko. Kahit na ang alam niya durog na durog na siya. Na masyadong masakit na ang lahat. Salamat po, Doc. Pamilya Villarama na ang bahala sa pasyente, sagot ko at pasimpleng pinunasan ang luha sa aking mga mata. Tumango naman ang doktor at binalikan na nito si Jen. Naiwan naman akong dahan-dahan na napaupo na parang naupos na kandila. What happened? Napalingon ako nang may biglang nagsalita. Si Pianot at nag-aalalang nakatitig sa akin.
Nabored na siguro ito sa paghihintay sa akin sa kotse kaya binalikan ako. "Alam mo ba kung ano ang pinanggagawa ng magaling mong kaibigan?" Kaagad na tanong ko sa kanya. Natigilan ito. Kita ko ang pagkatigagal sa mga mata ni Pinot dahil sa sinabi kong iyon. Best friend niya si Drake kaya alam kong may idea siya sa ibig kong sabihin. Best friend nilang dalawa ni Uncle Rafael si Drake, pero hindi ko alam kung may nalalaman din si Uncle Rafael tungkol dito. Siguro naman hindi niya hahayaan na masaktan ang sarili niyang pamangkin, di ba? Sorry, ilang beses ko nang pinaalalahanan si Drake pero ayaw niyang makinig. Magkaibigan kami, pero hindi ko pa rin hawak kung ano man ang desisyon niya sa buhay. Hindi ko nga lang talaga lubos maisip na magawa niyang saktan ng ganito ang pinsan mo, sagot nito. So, totoo pala ang sinabi ni Jen kanina sa akin. Na tuluyan nang nagsasama si Drake at ang childhood sweetheart niya. "Alam ba ito ni Uncle Rafael?" tanong ko. Kaagad naman itong umiling. "No, hindi niya alam. Sa aming apat na magkakaibigan, ako lang ang nakakaalam. Malihim si Drake at nagkataon lang na nahuli ko siya, kaya wala siyang choice kundi ang umamin sa akin. Childhood sweetheart niya si Jasmine at matagal silang nagkarelasyon. Akala nga namin, mauwi sa kasalan ang lahat noong sila pa pero nagkamali kami. Biglang nakipaghiwalay si Jasmine para sundan ang kanyang mga magulang na nakabase na sa Italy," sagot nito. Kung ganoon, hindi totoong minahal niya si Jen. Ginamit niya lang pinsan ko para makalimot sa una niyang pag-ibig, tanong ko. Awang-awa ako sa pinsan ko. Hindi niya talaga deserve ito. Masyado siyang matinong babae para lang lokohin ng kung sino lang. I don't know. Parati niyang nababanggit noon na mahalaga sa buhay niya si Jen. Lalo na nang nagkaanak na sila. Hindi ko lang alam kung bakit nagkaganito ang lahat. Hindi din ako pabor sa ginawa ni Drake. Kahit kaibigan ko siya, hindi ko siya kukonsintihin sa mga mali niyang nagawa, sagot nito habang titig na titig ito sa mga mata ko. Para bang sinasabi niya na hindi siya tutulad sa manloloko niyang kaibigan. Sana nga lang talaga, dahil kung sa akin mangyari iyon, hinding-hindi ko talaga siya mapapatawad. She needs our help. Gusto niya nang umalis muna sa bahay nila. Of course, sa pagkakataon na ito, gusto kong matulungan si Jen para manumbalik sa dati. "Hindi ko kayang nakikita siyang ganyan," sagot ko naman sa kanya. "Kaya mo ba? I mean, hindi maayos ang kalagayan mo," sagot nito. Bakas sa mukha nito ang pag-aalala. Hindi din naman ako mapalagay kapag alam kong hindi okay si Jen. Tulungan muna natin siya. Gusto ko siyang dalhin muna sa resort. At least nandoon sila grandma at mapapayuhan siya ng mga elders namin. Pwede din naman tayo mag-stay doon. Hindi ka naman busy, diba, sagot ko sa kanya. Kung hindi ito pwede, wala akong choice kundi kay Uncle Rafael hihingi ng tulong.
Hindi pwedeng basta pabayaan ko na lang si Jen. Masyado siyang fragile ngayon at kailangan niya talaga ang pag-unawa ng buong pamilya. Okay, sige. Dadalhin natin siya sa resort. Don't worry, baby. Ako ang bahala sa lahat, nakangiti naman itong sagot sa akin, sabay haplos sa pisngi ko. Biglang ragasa ng tuwa ang puso ko. Hindi ko akalain na ganito pala kabilis pakiusapan ang asawa ko. Talaga? Tutulong ka? Excited kong tanong. Kaagad itong tumango. Of course, paano at naging asawa mo pa ako kung hindi man lang kita matulungan sa ganitong problema? Don't worry, isa ako sa magpaparusa kay Drake. Hindi nakakatuwa ang ginawa niyang ito kaya gagawa ako ng paraan para ma-realize niya ang kamalian na nagawa niya, sagot nito sa akin. Hindi ko tuloy maiwasan na mapakapit sa braso nito. Buong lambing naman na hinalikan ako nito sa noo. Thank you ha, bigkas ni Jen habang tinatahak namin ang kalsada pauwi ng bahay nila. Nasa passenger seat ako, katabi ni Peanut samantalang nasa hulihan naman ito na bahagi ng sasakyan. Ngayon ko lang ulit narinig ang boses nito simula nang umalis kami ng hospital. Nasaan pala ang kotse mo? Nagtaxi ka lang ba kanina? Tanong ko sa kanya. Gusto ko lang naman may mapag-usapan kami. Actually, marami akong gustong itanong sa kanya pero hindi ko alam kung paano umpisahan. Baka mas lalo lang siyang ma-stress kapag uungkatin ko pa ang mga nangyari sa kanilang dalawa ni Drake. Isa pa, alam kong interviewin din siya mamaya nila grandma at grandpa. Hindi. Iniwasan ko nang mag-drive. Minsan ko nang naibangga ang kotse ko. Sayang nga eh hindi pa ako napuruhan. Hindi ko man lang kasi nakitaan ng pag-aalala si Drake nang mangyari iyon. Bagkus puro paninisi pa ang naririnig ko mula sa bibig niya, sagot nito. Damang-dama ko sa boses niya ang sobrang lungkot. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalingon dito. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang muling pagtulo ng luha sa mga mata nito. Mabuti pa siguro, tumabi na lang ako sa kanya kanina. Mayakap ko man lang sana siya habang nasa biyahe kami. Maiparamdam ko man lang sana sa kanya na hindi siya nag-iisa. Naaksidente siya at wala man lang ni isa sa amin ang nakakaalam. Bakit ba napakamalihim niya? Lintik ang Drake na iyon. Huwag na huwag siyang magpapakita sa akin kung hindi tatanggalan ko talaga siya ng bavag. Kainis siya. Pinakasalan niya pa si Jen kung hindi naman pala siya sigurado kung mahal niya ba. Gago talaga ang asawa mo. Alam mo, tama lang ang desisyon mo na iiwan na siya eh. Hindi mo deserve na saktan niya ng ganito, sagot ko naman. Ayaw ko na sanang pag-usapan muna namin ang tungkol kay Drake kaya lang hirap magpigil eh.